Yung aking tanggap na electric fan. Hanabishi original. Ang laki ng motor. 2 inches yung kapal niya eh, ng motor, kaya malaki. Original na Hanabishi, hindi siya China. Ang kaso, katapos kong check upin, binaklas ko yung motor, tumambag sa akin, sunog yung motor. Talagang as in sunog na sunog. Kaya ang kaso, sabi ng may-ari, hindi na raw ipapagawa. Kasi, ewan ko, ano lang naman, piniresyohan ko siya ng ano eh. Sabi ko, depende sa ano, baka yung motor 300 o 350, parang ganun. Tapos ang labor 200. Hindi ko pa nga alam kung ano ang magkano yung motor kasi dito sa Cavite. Hindi ko pa kabisado yung mga bilihan dito. Pag sa Raon, mas mura yung mga motor. Ay hindi na itinuloy. Pinabalik sa akin. Pinasimbol ulit. Eh, nabaklas ko rin. Napakahirap pa naman baklasin yung tornilyo nito kasi talagang original na pagka ano eh, makina pa ang ano nito eh. Hirap baklasin ng screw. Yun, ang tagal ko na halos nabaklas. Halos isang oras halos yata ako binaklas yan eh. Tapos nung nabaklas ko, kita ko talagang sunog na sunog yung ano, sunog na sunog yung motor. Ayan, kukunin na daw lang eh. Kaya yan, nakahanda na, kukunin daw ngayon. Hindi na raw itutuloy. Meron tayong tanggap na electric fan. Hindi raw gumagana. Ayan, na orthopedic na yata ito. Kasi may mga ano na eh. May mga bakal na. Ayan. Nabalian na. Walang power. Tingnan natin. Dapat papalo ito kung meron. Ayan. Walang palo. Number 1, wala. Number 2, wala. Number 3, wala. Internal fuse o kaya yung motor na. Sabi natin.
Papaliwanag ko sa inyo kung bakit ganyan ang mga media natin.
Ano mga guys, i-assemble natin ulit yung motor. Kasi ito ay pina-check up nung nalaman niyang motor ang sira kasi sunog eh. Ayan, sunog eh. Kitang-kita naman na itim na itim eh. Yun oh. Talagang sunog eh. Yun oh. Eh, nung sinabi ko kung papalitan ng motor, hindi na lang daw pinagawa. Hindi na daw itutuloy. Yun ang mahirap eh. Yung pagod-pagod ka sa ano nito, napagod ka sa pagkababaklas, napakahirap baklasin. Tapos, hindi itutuloy. Yun lang ang ano, yun lang ano natin sa mga technician. Yun ang tubo natin. Kasi, i-check upin mo, motor ang sira, tapos hindi itutuloy pagpagawa. Wala tayong magagawa kasi desisyon nila yun, kasi kanila ito eh. Hindi natin mapipilit. Kaya i-assemble na lang natin ulit. Kanina lang alas 2 na ng hapon yung dinala. Tapos nalaman niya mga alas 3 kung ano yung sira. Sabi ko, papaalam ko sa kanya kung ano yung sira kasi wala siyang power eh. Wala naman, wala siyang reaction kahit isaksak mo. Kaya ngayon, talagang ganun eh, wala tayong magagawa. Kahit tayo ay naghirap na. Napagod na tayo sa pagbubukas nito. Wala tayong magagawa kasi hindi na itutuloy. Siyempre, desisyon pa rin ng may-ari yun. Kung ano yung desisyon ng may-ari, yun ang masusunod. Kaya yan, nakasymbol natin ulit. Ito, wala namang power ito. Talaga sira, sunog na sunog ang motor eh. Kitang-kita naman na sunog yung motor eh.
Ay, may sako ka? Sako? Dito?
Yan, para mayroon silang pastil. Tanong doon sa kabila. Ayan, assemble na natin. Hindi na raw itutuloy pagpagawa. Kakabit na natin yung ano. Balik na natin lahat-lahat. Assemble. Sayang. Talagang 500. At lahat kasama labor. Malaki kasi motor to. Original na Hanabishi. Kaya di pa nga natin alam kung 300 lang ang motor niyan. Baka masigit pa. Kaya ang gagawin natin, balik natin kasi hindi na pinatuloy ng may-ari. Kaya sabi ko, baka ang ano nito, yung motor nito nasa 300 o 350 lang. Depende kung magkano. Ako kung magkano lang naman ang bili ng motor, yan lang naman ang binibigay ko. Swerte natin kung mayroon tig 200. May resibo naman yun. Kaya hindi malaki kasi ang motor nito. Yan. Halos 2 inches.
2 inches halos ang kapal eh. Hindi basta-basta motor ito eh. Kaya ano, hindi basta-basta motor, kaya ang alam ko nito, mga 350 ang motor nito. Sa Maynila, pero dito di ko alam sa Cavite kasi bihira lang, bihira ako nakakabili dito. Pag sa Raon, mas mura. Di ko alam kung magkano ang motor dito sa Cavite. Hindi ko lang alam kung magkano ang motor. Hindi natin alam kung mas mura dito o ano. Sa Shopee kasi tinignan ko, nasa 320. Pero ayaw ko naman umorder ng sa Shopee kasi minsan pagdating ng ano, baka hindi ano eh, hindi tugma. Kaya mahirap na eh. Kaya bibili talaga ako sa tindahan kasi dadalhin ko yung sample. Kasi pag walang sample, mahirap eh. Kailangan na dala mo talaga yung sample. Sayang, sayang sana. 200 na labor ko dito eh. Kung magkano yung motor. Eh, sabi ko nga, 350 o hanggang ano, 350 hanggang sa 300 ang ano, 350 ang ano sabi ko eh. Eh, hindi na raw itutuloy. Siguro, mahalan siguro sa ganun, 500. Bagay, mahal naman itong ganitong motor eh. Hindi naman to local, hindi China ito eh. Original to eh. Original na ano. Original na, yung tawag yan, original na motor, makapal. Hindi naman to yung mga Chinang motor to eh. Makapal to eh. 2 inches ang kapal ng motor eh. Sayang sana, eh. 500 ko nga lang susisingilin lahat-lahat eh. Baka pa ako nga, ang labor talaga 200 lang tapos eh. Hindi ko pa nga alam kung magkano yung baka mamaya mas mahal ang motor eh. Kaya balik na natin, assemble ulit. Kung hindi lang sana sunog ang motor nito, magagawa agad. Wala tayong magagawa kasi talagang sunog ang motor eh. Sunog ang motor eh. Yan. Assemble na ulit. Yan, hindi na talaga umaandar kanina yun. Talagang nakita naman sa loob. Sunog yung ano. Sunog yung motor.